So tara na. Guys, nandito na nga tayo sa pagtotosa natin. Unang toss ng mga ibon natin, S D R. Release na natin guys. Ayan na sila guys. Meron silang nakasabay. Ayan oh. So, tara na, uwi na rin tayo. Ayun nga guys, kakauwi lang natin and ayun, halos sabay. Nauna lang sila siguro ng onte. Ayan. Kasi malayo pala ako kanina, nakita ko na umiikot na sila. Ayan, okay naman, anim. First toss natin, siguro nasa kulang five kilometers lang yun. And tingnan ko kung maitotoss ko pa ulit sila mamaya, siguro mga seven to eight kilometers naman. Alright? Ayan, eto na sila guys. Napakain ko na din sila. Mamaya itotos ko pa ulit sila pagpasok ko sa trabaho. So sabayan lang naman yun. Ayan guys, nagpakain na rin pala tayo ng mga breeders natin tsaka mga stock bird. <clears throat> Bago tayo pumasok sa work. Ayan, ito yung mga stock hen natin. Nakain na sila. Gayak lang, tapos tingnan ko kung maisasama ko yung mga pang south natin para maitos ulit sila. Alright? Change of plan guys. So baka bukas ko na lang ulit sila itos. Tingnan mo, mga ligong-ligo. So ngayon, bigyan ko na lang sila ng paliguan para makaligo sila. Then bukas toss ulit. Alright? Ayan na sila guys. Oh. Ayan, ang gusto nila. Bukas na lang ulit. Magtotos. So ayan, first toss ng ating mga S D R. Alright? So thank you for watching. Pahabol pala. Snack pala nila dahil nag-swimming sila. <laughs> Ayan oh. Gusto din nila yan eh. Ayan, mga naligo na.